Magandang araw! Sa episode na ito, ating hihimayin ang konsepto ng kontemporaryong isyu. Upang mas maunawaan natin ito, tingnan natin ang dalawang mahalagang salitang bumubuo sa terminong ito, ang kontemporaryo at issue. Ang kontemporaryo ay nagmula sa salitang com at tempor na nangangahulugang current o napapanahon. Ang salitang kontemporaryo ay tumutukoy sa mga pangyayari at paksa na nangyayari sa kasalukuyan. At ang isyu naman ay nangangahulugan ng mga paksa, tema o suliraning nakaaapekto sa lipunan dahil ito ay napag-uusapan, nagiging batayan ng debate sa lipunan at may malaking epekto sa pamumuhay ng mga tao sa bansa. Ang kontemporaryong issue ay may kinalaman sa mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lipunan. Maaring ito ay mga bagong pangyayari o maging mga issue na patuloy na nararanasan hanggang ngayon. Isang halimbawa ng kontemporaryong issue na walang duda ay naging bahagi na ng ating buhay ay ang COVID-19 pandemic. Ito ay isang halimbawa ng kontemporaryong issue dahil ito ay nangyayari sa kasalukuyan at may malawak na epekto sa ating lipunan. Ang pandemic na ito ay nagdulot ng pagbabago sa ating pamumuhay, pagkakaroon ng bagong normal at mga pagbabagong pang-ekonomiya. May iba't ibang uri ng kontemporaryong issue na kailangan nating alamin, tulad ng panlipunan, pangkalusugan, pangkapaligiran, at pangkalakalan. Ang kontemporaryong isyung panlipunan ay tumutukoy sa mga suliraning may kaugnayan sa lipunan. Ilan sa mga halimbawa nito ay kahirapan, halalan, same-sex marriage, terorismo, at rasismo. Ang kontemporaryong isyung pangkalusugan ay tumutukoy sa mga suliranin na may kinalaman sa kalusugan at kabutihan ng mga mamamayan. Halimbawa, COVID-19, malnutrisyon, HIV, at labis na katabaan. Ang kontemporaryong isyung pangkalakalan naman ay tumutukoy sa mga suliraning may kinalaman sa globalisasyon at negosyo. Halimbawa, import at export.
free trade, at online shopping. At panghuli, ang kontemporaryong isyung pangkapaligiran na tumutukoy sa mga suliraning may kinalaman sa kapaligiran at pangkalahatang kaligtasan ng mga mamamayan, tulad ng lindol, pagputok ng bulkan, at solid waste. Bilang panghuli, naway magamit mo ng wasto ang kaalaman sa kontemporaryong isyu. Huwag kalimutang maging mapanuri at maging bahagi ng makabuluhang usapan sa kasalukuyang mga paksa na kinakaharap ng lipunan. Hanggang sa muli.